Makinig na lang tayo kay Bugris.
Bayadan mo ang banda. Bayadan mo si Elias T V para hindi ma-stop ang kanilang mga concerts, hindi ma-stop ang mga gig.
Mm.
Itong mga batang to, kahit hindi ko man sila kilala personally, kahit hindi man sila, hindi ko sila nakakausap or something, gusto kong gusto kong mapana, mapanatili ang kanilang trabaho dahil talented sila. Tangina ka, bakit mo sila sinisira?
Mm.
Hindi ito mga magnanakaw, hindi mga adiktos, hindi mga adiktos, hindi mga lasinggo.
Kaya tiga yung Bugris, no?
Ang ginagawa nila, they entertain people through the re- through their reggae music.
Mm.
Why the hell are you doing this to them?
Ayan na. Magbayaran na lang kasi kayo, no? Bakit kailangan pa talaga magmatigasan pa talaga kayo ng bonggang-bongga? Itong sila labad-labad talaga to. At hindi ko talaga alam, baka uh, mga tripping lang nila to, hindi natin alam. Pero I don't know. Pero alam naman na talaga natin talagang issue talaga siya na malaki. Hindi naman uh, gawin yung biro-biro lang mga ganitong issue, di ba? Hay, nako. Tapos si si Team Langga, kakampi ni Labadlabad. Si Team Bugris, ito kay, kay Elias. Actually, si Team Langga, gusto ko din naman yan sa Team Langga, sana. Kaso, hindi naman dahil sa nagkampi sa kay Labadlabad ay ka, uh, ayaw ko na sa kanya. Pero what I mean is, alam ko na kasing trip ng dalawang to, si Bugris at saka si Langga. Kaya bahala kayo sa buhay niyo. Basta ako, doon lang ako sa tama. Kay Elias lang talaga ako. Alam kong tama talaga siya. Kasi hindi yan sila magkakaisa kung talagang maling-mali talaga si Elias. Mm, yan lang. Kaya bayaran mo na labad-labad.